Ayun o, E7018, nakikita? 3.2 na 7018, mga best friend. Yan na, 130, okay? Oh, nakita niyo yung pagkakatunaw niya, 'di ba? Ang ganda ng tunaw, 'di ba? Ano lang yan ha, 130. Ayan, malapit na naman po maubos ang ating Kusama Japan. Maliit pero malupit. Pero marami nagtatanong, kaya ba raw nito tunawin ang 7018? Ito po ha, papakita ko po sa inyo. Ito ha, nakaset up dito yung ating Kusama Japan, maliit pero malupit. At dito po, papakita ko sa inyo, meron ako dito ng dalawang pirasong 7018. No, basa ba? 7018? Ha? Ayun o, E7018, nakikita? E7018 to na makapal. Ito po ay 3.2 to, 3.2, no? Na 7018, mga best friend. Ito, i-set natin to sa 100 muna, 100. O, 113. Yan, try natin. Yan na, kinabit ko 7018. Ito, 7018, nakikita? Naliwanag na ano. Okay, 7018. Nasa, pakita mo yung amperes. 113. Try lang natin kung kaya. <laughs> Ayaw, medyo mahina. Lakasan natin. Lagay natin sa, ito, 130. Yan. Yan na, 130. Okay? Yan, nakita nyo ha, kayang-kayang tunawin. Yan po ay 7018 na, pakita mo ulit, 7018 ba? Diba? 7018 na 3.2. Makapal po yan. So, natunaw niya, no? Yan yun.
Oh, nakita niyo yung pagkakatunaw niya, 'di ba? Ang ganda ng tunaw, 'di ba? Ito. Oh. 'Di ba? Ang tunaw niya, oh. Tunaw na tunaw ang 7018 ng ano lang yan ha, 130. Ibig sabihin, pwede ito sa pangmahina, pagka manipis, pero pwede rin sa makapal. Sa mga, meron nga tayong customer eh, gumagawa ng ano, armor car. Sabi niya talagang nagulat daw sila dahil kayang-kaya ng <laughs> Kusama Japan yung armor car. Yung pabrika nila, armor car, pero ang mga welding machine nila dito sa atin kinukuha, mga best friend. Tapos yung nakaraan, sinubukan kong i-cut, di ba? Pinangkat natin ang bakal. Papakita natin kung gaano kalakas yung ating inverter welding machine. Ganyan po kalakas yung ating Kusama Japan welding machine, IGBT powered, 300 amperes na accurate, mga best friend. Sa lahat po ng gustong umorder ng ating welding machine na maliit pero malupit, 20% off, mga best friend. Ang halaga lang po niyan ngayon ay 4,500 lang.